Guys, here I am again. Dahil tapos na akong, ano, pinapasok ko na yung anak ko. Pagkatapos, pinagluto ko na siya ng kakainin niya mamaya. Ayun. And then, nag-ipon na ako ng tubig. Ngayon, ito na naman ang gagawin ko, mga guys. Dahil nung naglaba kami ng asawa ko, maulan. Kaya nandito yung mga laban na stock. Ayan. Ito na naman ang gagawin ko, magtutupi. Ayan, ang mga pinaglabhan namin ng asawa ko. Simpleng ano lang muna. Oh. Yan. Yan. While nagtutupi ako, habang pwede tayong kumanta-kanta, habang gumagawa, para hindi naman natin mapansin ang ating pagod. So guys, kakantahan ko kayo ng Kay Buti-Buti Mo, Panginoon. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon. By the way, mga guys, mamaya sa Fatima, every Thursday kasi ang Bible study doon. Ngayon, today is Thursday, so mamaya, mayroon kaming Bible study doon sa Fatima. So, kung sino man dyan yung malapit sa Fatima, I just want to know to all of you na mayroon kaming Bible study mamaya sa Fatima at 3:30 PM. So, I hope na kung available kayo mamaya, pwede kayong umattend doon. So, dito naman sa bahay, ang Bible study naman namin every Friday, tomorrow yun. <clears throat> Kaya yung available naman dito sa Ridgeview, Sa Friday, actually, mayroon na kaming 10, mga 10 na uma-attend na mga nanay dito sa Ridgeview. So, sana, sana marami pang umattend ng aming Bible study dito sa Ridgeview, Cabalawan. Saka, mayroon ding mga bata na uma-attend. Minsan, pag wala yung isa, Sister Bing o si Sister Philly, after ng ano namin, Bible study namin mga nanay, minsan tinatawag ko yung mga bata. Ayun, pinapagbanding ko sila, tapos konting share lang. So last week, yung in-share ko sa mga bata, yung about the, ano, Father's Love Letter. Yun, guys. Maganda. Maganda yung, ano, yung alam nila, yung tinuro ko sa kanila, yung Father's Love Letter, sabi ng ano, yung una kong inano sa kanila doon sa Father Love Letters, "Dear child, you don't know me, but I know about everything about you. Even I know how you sit. I know even how you raise up. Nice. Even number of your hair." So, yun muna ang itinuro ko sa kanila, yung mga bata. Yun. Ganun na, how amazed. How amazed. Talaga. Yung parang meron silang natutunan na how God amazed in our life. Lahat, hindi pa nangyayari sa buhay natin ay alam na ng Panginoon, nakasulat na. It is written by His book. Lahat na nangyayari sa buhay natin, alam niya na pala yun. How amazed God said. Ano, so, <clears throat> tinuro ko rin sa kanila na hindi aksidente na ipinanganak tayo o pinanganak sila. Kasi hindi pa sila pinagbubuntis, hindi pa tayo pinagbubuntis. Alam na ng Panginoon na nakasulat na tayo, nandoon na tayo.
Yun ang in-share ko sa mga bata. Grabe, nakakatuwa. Kasi nag-ano ako, question. Nag-question ako sa kanila, tapos nag-response naman sila. Ayun, mga guys. So, ito, yun lang muna ang ma-share ko sa inyo. Thank you for watching.